Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito.
Aba, ganoon ba, Hermenio? Totoo bang may magaganap na sultada sa baryo nila Aaron?
Ang singit kaagad na pagkakasabi ni Mang Sebastian.
Oo, Sebastian. At dadalo sa baryong yon ang mga sabongerong tagabayan na tiyak ay may mga dalang mga matataas na uri ng mga panabong. Nga pala, nabalitaan kong nasa baryong inyong pinuntahan si Tatang Enopre.
Ang sabi sa kanila ni Tiyo Hermenio.
Ha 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 ha! Oo, Hermenio. At alam mo bang itong mayahing panabong ng iyong pinsang si Arnolfo ang napili niyang ibangga dito sa bitbit kong bihag na ito?
Pagmamayabang pang sabi ni Mang Sebastian, dahilan upang
Kung magkaganon, ay ang bihag na yan ay, ay ang... Oo, Hermenio. Ito ang kanyang ipinagmamalaking malatubang panabong. Binihag lang siya ng mayahing panabong ni Arnolfo. Kaya naman ay Arnolfo, sige na. Pagbigyan mo na ang kahilingan ng iyong pinsan na dalhin sa magaganap na sabong sa baryo nila Aaron ang mayahing yan. At ako ulit ang magkakarga ng pulidong tari sa kanya.
Ang pangungumbinsi pang sabi ni Mang Sebastian kay Itay, kung kaya't pumayag na nga si Itay sa nais na mangyari ng dalawa, lalo na't ng kanyang pinsang si Tiyo Hermenio. Umaliwalas naman kaagad ang hitsura ng dalawa nang marinig nilang pumayag na nga si Itay.
Kung magkaganoon, pinsang Arnolfo, nakahanda ka na bang pasukin ang mundo ng pagsasabong?
Ang seryosong tanong kay Itay ni Tiyo Hermenio.
Oo, pinsan. Ganoon na nga. Nakahanda na akong maging katulad niyo, ang maging isang sabongero. Sige, ikondisyon mong maigi ang mayahing yan. At itong aking dalusaping panabong na ito, na three times winner na. At ang mayahing mong yan, ang ating dadalhin sa baryo nila pinsang Aaron.
At ako, ako ang magtatari sa inyong dalawang mga panabong. At sinisiguro ko sa inyong dalawa na mananalo tayo sa sabungan ng baryong yon.
Ang may paniniguradong pagkakasabi ni Mang Sebastian. At matapos nooy, nagpasya na sana itong si Tiyo Hermenyong pansamantalang umuwi. Ngunit pinigilan siya ni Inay at ni Itay. Dahil sa siya'y inayang magkape muna sa amin kasama si Mang Sebastian. Sa harapan ng mesa, habang silang tatlo'y nagkakape, ay nabanggit ni Itay at Mang Sebastian ang tungkol sa mga salitang sinabi sa kanila ng matandang sabungerong si Tatang Inopre. Ang tungkol sa swerteng hatid sa larangan ng larong sabong ng aming mayahin at ang tungkol sa kamalasan at kamatayang sasapitin ng sinumang mga taong magtatangkang ito'y agawin sa aming buhay. Ngunit katulad ni Mang Sebastian ay napaismid lamang si Tiyo Hermenio at hindi siya naniniwala sa mga yon na katulad ng paniniwala ni Mang Sebastian dahil para sa kanya'y
Matanda na si Tatang Inopre, o isang matandang sabongero. Kaya normal na siya'y magsalita ng mga sinaunang mga paniniwala o pamahiin. Siguro'y iniisip niyang isang engkantadong panabong yang iyong mayahin, na katulad ng mga nauusong panabong noong kapanahunan at kalakasan pa niya.
Ang medyo mahabang eksplanasyon ni Tiyo Hermenio kay Itay.
Pi- pinsan, papaano ba malalaman o masasabing ang isang panabong ay isang engkantado?
Ang may pag-uusisang tanong ni Itay sa kanyang pinsan. Sumagot naman kaagad ito sa kanya at sinabi nitong,
Wala itong pinagmulan at ito'y kusang lilitaw na lang sa inyo. Walang nagmamay-ari dahil sa walang naghahanap sa kanya. At heto pa, may kakaibang paraan ito o natatangi sa lahat ng mga ordinaryong mga panabong. At walang makakatalo sa kanya kahit na anong pangkaraniwang panabong lamang.
Halos mabitawan ni Itay ang tasang may lamang kape nang marinig niya yon kay Tiyo Hermenio dahil katulad yon ng paglitaw sa aming buhay ng aming alagang mayahin. Walang ni isa mang mga sabongero ang naghanap sa kanya. Kung kaya't para kay Itay, malinaw na ito'y walang pinagmulang tao o nagmamay-ari sa kanya.
Basta't Pinsang Arnolfo, sa darating na linggo
ay pupunta tayo sa baryo nila Pinsang Aaron,
dala ang ating mga panabong at kasama ang magtataring si Sebastian.
Tumango-tango si Itay at Mang Sebastian kay Tiyo Hermenio bilang pagsang-ayon sa kanya. At pagkatapos nooy, magkasabay na ngang nagpaalam at nagpasalamat kay Itay ang dalawa na sila'y aalis na at babalik na lamang sa aming kubo sa araw na sinasabi ni Tiyo Hermenio, dahil sa iisang baryo lamang sina Tiyo Hermenio at si Mang Sebastian. Ngunit nakakailang hakbang pa lamang sila'y napahinto at banaag ng gulat at matinding pagtataka ang itsura ni Tiyo Hermenio. Napalingon siya sa aming kubo at sa nooy nakataling mayahing panabong ni Itay at nagwawala ang kanyang dalusaping panabong na nasa kanyang kamay dahil narinig ni Tiyo at Mang Sebastian tumilaok ng sunod-sunod ang aming mayahing panabong.
Oh, ang pagtilaok na yun. Te- teka lang, bakit ngayon ko lang ito naalala? Bakit hindi ko naitanong kay Pinsang Arnolfo kung saan nagmula ang kanyang mayahing panabong? Kinakailangan kong bumalik sa kanya upang malaman yun.
Nang sandaling yon ay nagpasya na nga itong si Tiyo Hermenyong bumalik sa mismong harapan ng Noy nakaupong si Itay, samantalang si Mang Sebastian ay nagpatuloy ng naglakad pauwi sa kanilang tahanan. Hindi siya interesado sa kung anong sadya ni Tiyo Hermenio kay Itay. Lumabas naman si Itay ng aming kubo upang salubungin ang kanyang nooy papalapit ng pinsan at nooy.
Eh, eh, Pinsang Arnolfo, saan at kaninong tao nagmula ang iyong mayahing panabong na yan?
Ang tanong niya kay Itay habang nakatuon ang kanilang paningin sa bruskong mayahing nakatambang sa gilid ng aming kubo. Kumalabog sa tindi ng pagkabahala ang dibdib ni Itay dahil sa siya'y nabigla sa tanong na yun sa kanya ni Tiyo Hermenio. Wala siyang maisip na dahilan dahil banaag na niya sa hitsura ni Tiyo Hermenio ang mga pagdududa para sa aming mayahing panabong.
Pinsang Arnolfo, magsalita ka at sana'y huwag kang magsisinungaling. Pamilya tayo. At kung ako ang nasa kalagayan mo ay hindi ako magdadalawang isip na sabihin sa iyo ang totoo. At pangako, tayo lang. Tayo lamang ang makakaalam nito.
Nang marinig yon ni Itay sa kanya'y napaisip si Itay at sinabi niya sa kanyang sariling, tama, Tama ang kanyang pinsan, pamilya sila at alam niyang simulat sapul ang pagiging totoong tao at kadugo sa amin ni Tiyo Hermenio, kung kaya't ipinagtapat na nga niyang lahat sa kanya. Ang lahat sa kung papaano napasa amin ang mayahing panabong na yon. Pinagpawisan si Tiyo Hermenio at banaag ng iba't ibang emosyon ang kanyang hitsura.
Arnolfo, makinig ka. Pagkatapos ng laban ng mayahing ito sa baryo nila Pinsang Aaron, ay wag na wag mo na itong dadalhin saan mang baryong may magaganap na sabong.
Ang may pag-aalalang pagkakasabi ni Tiyo Hermenio kay Itay.
Ba- bakit Pinsang Hermenio? Makinig ka, Pinsang Arnolfo. Ang panabong na ito'y may dalawang hatid sa isang taong nagmamayari nito sa kanya. Ngayon ko pa lamang napagtantong totoo ang mga sinabi ni Tatang Inopre sa inyo. Totoong lahat ng iyon, pinsan. At hindi siya nagpipiro. Sa oras na magpatuloy ang pagiging panalo ng panabong mong yan, ay paniguradong maraming mga sabongero at mga taong magkakainteres na ito'y bilhin o kunin sa inyo ng sapilitan at nakawin na maaaring magiging mitsa ng inyong buhay. Oo, Pinsang Arnolfo, totoong may hatid nga itong swerte sa larong sabong, pero kabaliktaran yon sa mga taong magtatangkang mapa sa kanila ang panabong na yan. Dahil, dahil ikamamatay nila yon. Anong ibig mong sabihin, pinsan? Ang pagtilaok niya'y tilaok ng kamatayan.
Ang may diing pagkakasambit ni Tiyo kay Itay.
Kaya pala, kaya pala pinsan, sa tuwing naririnig kong tumitilaok yan, ay nakakaramdam ako ng ginaw at kilabot sa aking buong katawan. Pareho lamang tayo, pinsan. Kung hindi ko pa narinig kaninang tumilaok yung panabong mong yan, ay hindi ko pa malalamang, ay hindi ko pa malalamang yan ay nagmula sa masamang lahi ng mga engkanto.
Kung magkaganoon, pinsan, ay ano ang gagawin ko sa panabong na yan?
Hindi ako ang makakasagot niyan, pinsan. Pero may alam akong taong maaaring alam niya kung ano ang dapat na gawin sa manok na yan upang mawala na ang kanyang hatid na kilabot sa inyong buhay.
Si sino, pinsan?
Si Tatang Inopre. Siya ang higit na maraming nalalaman tungkol sa panabong na yan. Kinakailangan natin siyang sadyain sa kanilang tahanan bukas ng umaga.
At dahil sa matinding takot ni Itay para sa maaaring mangyari, ay mabilis na pumayag si Itay sa gustong mangyaring yon ni Tiyo Hermenio.
Makakaasa ka, pinsan. Tayo lang ang makakaalam nito.
At pagkatapos na sabihin yon kay Itay, ni Tiyo Hermenio ay nagpaalam na ito't tumalikod na sa kanya at naiwang punong-puno ng alalahanin at takot ang isip ni Itay habang mariin niyang tinitingnan ang nakatambang na mayahing panabong at hindi niya alam sa kanyang sarili sa kung papaano at bakit sa tuwing tinititigan niya ito'y ay patuloy ang paggapang ng kilabot sa kanyang sarili. At dahil do'y may paunti-unting namumuong plano sa isip ni Itay at yun ay,
Ano kaya kung dalhin ko siya sa pinakang pusod ng gubat at doon ko siya iiwan para mawala na ang takot sa aking isip sa manok na ito. Tama, yun ang gagawin ko.
At nang mismong araw na yon, ayun nga ang ginawa ni Itay. Isinilid niya sa loob ng bayong ang nasabing mayahing panabong na yon. Kasunod ay dala niya ang kanyang sariling pag-aaring itak ay umakyat ng bundok si Itay sa pinakang pusod ng gubat upang isakatuparan ang kanyang plano. At nang sa kanyang tansyay, nasa pinakang pusod na nga siya ng gubat at meron ng mga naglalakihang mga puno at mga bato doon ay marahan niyang inilabas sa loob ng bayong ang mayahing panabong. Itinali niya ang kanyang tali sa mismong katawan ng isang ligaw na kahoy at iniwan niya nga itong, kung titingnay, isang pangkaraniwang manok lamang.
Pasensya ka na. Hindi ko sana ito gagawin pero dahil sa mga hindi magagandang mangyayari sa aking buhay at sa iba pang mga tao, ay gagawin ko ito sa iyo.
Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili. Subalit nang siya'y tumalikod na, nagtaka si Itay at napakamot ng kanyang ulo dahil isang kababalaghan sa bundok o gubat na yon ang kanyang hindi inaasahang mararanasan at siyang nagpasindak at nagpanginig kay Itay dahil nang tumalikod si Itay at kanyang hinarap ang daang kanyang dinaanay, wala na ito at ang tanging nakita niya ay mga naglalakihang mga puno at mga ligaw na mga damong gubat, mga naglalakihang mga baging na nooy makikitang nakapulupot sa bawat katawan ng mga puno.
Paanong nangyari ito? Na nasaan na ang daan kaninang dinaanan ko?
Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili at doo'y pumasok na nga sa isip ni Itay na siya'y binabalo o inililigaw ng mga hindi nakikitang mga nilalang. Hinubad ni Itay ang kanyang suot-suot na damit at pabaliktad niya itong isinuot at doo'y nag-umpisa na nga siyang maglakad sa hindi malamang direksyon at nang siya'y makalagpas sa isang pinakang matandang puno ay doon pa lamang nakita ni Itay ang daang pabalik sa aming baryo.
Sa lahat ng nakinig sa ating magandang kwentong ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po'y patuloy niyong suportahan ang mga kwento ng ating butihing narrator na si Sir Jess sa paraang pag-like, pag-comment, at pag-subscribe sa kanyang mga kwento o sa kanyang mismong channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Nais ko lamang pong shoutout si Boss Tommy Cadiz. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Lito Cinco.
Kay Boss Wilfredo Lata ng Manaksak Guemba, Nueva Ecija. Kay Boss Paklito, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Manunubok P H. Maraming salamat po, Boss.
Kay Boss Eduardo Edith, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Kay Boss Eric Salentes ng Subic, Zambales, maraming salamat sa inyo, Boss. Kay Boss Mga Kamandaragat ng Bato Baraba ng Banate, Iloilo, maraming maraming salamat sa inyo, Boss. Kay Boss Donny Boy, maraming maraming salamat po, Boss. Silent listeners from Central Visayas, Bohol.
Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang uh, Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang, Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, Boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.